MMA fighter na dalawang beses na natalo sa isang laban. Hindi na nga nagwagi sa kanyang laban, tinanggihan pa ng girlfriend ang kanyang marriage proposal. Tara at ating alamin ang storya kung bakit siya tinanggihan ng kanyang girlfriend sa kanyang marriage proposal. Dalawang beses nakatikim ng pagkatalo ang amateur mixed martial arts MMA fighter na si Lukasz Bukovac, isa sa loob ng cage at isa sa kanyang proposal. Unang sumalang si Lukasz sa 2-on-1 cage fight kasama ang kanyang partner na si Patrick Horvath laban kay John McCulloch. Nagwagi pa rin si John kahit may kakampi si Lukasz. Naganap ang match noong June 23, 2024. Si Lukasz ay isang Czech Republic national. Matapos matalo sa laban, nagpropose naman siya sa kanyang girlfriend. Habang nasa ibabaw ng ring ay lumuhod si Lukasz sa harap ng kanyang girlfriend at inilabas ang singsing. Sinaksihan iyon ng mahigit 20,000 katao na nanood din sa kanyang laban. Kahit natalo sa laban, nagpropose ang MMA fighter na si Lukasz Bukovac sa kanyang girlfriend sa ibabaw ng ring. Sa pagkabigla ni Lukasz at maging ng crowd, tinanggihan ng kanyang girlfriend ang marriage proposal. Hindi na binanggit ang pangalan ng kanyang girlfriend. Sa halip, kinuha nito ang microphone sa ring announcer at idineklara ang pag-reject kay Lukasz. Anang babae, "Based on everything that's happened, I think probably not. I'm saying no." Sinabi rin ng girlfriend na hindi naging tapat si Lukasz at may iba pang babaeng nilalandi. Iyon umano ang dahilan kaya ayaw niyang pakasalan ng MMA fighter. Ang naganap na drama sa ibabaw ng ring ay nagpatahimik sa maingay na crowd. Saglit pa, nagsimula ang mga manunood na kantsawan ang girlfriend ni Lukasz. Pumailan lang ang malakas na para sa babae. Nag-usap pa sina Lukasz at ang kanyang girlfriend at nakiusap siyang baguhin ang desisyon nito. Hindi na pahinuhod ang babae. Kahit nanikluhod si Lukasz Bukovac sa kanyang girlfriend, hindi pa rin ito tinanggap ang kanyang marriage proposal. Ilang sandali ay kinapanayam ng press si Lukasz. Itinanggi niya ang mga alegasyon ng girlfriend na nag-cheat siya rito. Mariing pahayag niya, "I didn't really cheat on her." Ang video ng insidente ay ini-upload sa X, formerly Twitter, ng user na may handle na @HappyPunch noong June 24. Nakakuha na ang video ng 19M views, 2,409 reposts, 2,375 quotes, 37.5K likes, at 7,605 bookmarks. Karamihan sa mga nagkomento ay nagsabing 0 hanggang 2 ang naging resulta ng pag-akyat ni Lukasz sa ring ng gabing iyon. Sambit ng isang commenter, "Bro went 0 hanggang 2 in one night, a double defeat." Ayon naman sa isa ay napakasaklap ng naranasan ni Lukasz na dalawang beses na pagkatalo sa loob lang din ng 2 minuto. May nagsabi rin na hindi dapat nag-propose si Lukasz matapos matalo. Para sa nagkomento, "He could have saved it until he won a fight." Pero may mga nagpahayag din na kung sakali mang nanalo si Lukasz, hindi siya sigurado na yes ang isasagot ng kanyang girlfriend dahil sa alegasyon nitong cheater ang MMA fighter.
Po tom všem, co se stalo, si myslím, že asi spíš ne.